Gladys, ano na yung latest dyan sa sitwasyon ng mga kababayan natin sa Negros na apektado pa rin ng uh, pag-aalboroto ng Mount Kanlaon?
Aga, sa kasalukuyan ay nananatili pa rin sa mga designated evacuation centers ang mga apektadong pamilya at individual sa nangyaring pagsabog ng Bulkang Kanlaon noong December twenty twenty-four. Mula sa huling pagsabog nito noong nakaraang taon o noong Disyembre, patuloy pa rin nakapagtatala ng mataas na aktibidad ang D O S T PHIVOLCS gaya ng pagyanig at pagsingaw. Sa monitoring ng ahensya as of twelve A M, nakapagtala ito ng thirty-seven volcanic earthquakes. Tuloy-tuloy din ang makapal at walang patid na pagsingaw na aabot sa one thousand four hundred meters ang taas. Nananatiling nasa alert level three ang bulkan at ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa four to six kilometers permanent danger zone mula rito dahil sa posibilidad ng mas malakas na pagsabog. Samantala, mamayang hapon ay nakatakdang magpulong ang pamahalaang panlalawigan ng Negros Occidental at tatlo sa pinakaapektadong lokal na pamahalaan sa pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon upang pag-usapan ang gagawing long-term solution. Ilalatag ng La Castellana, La Carlota City at Bago City ang nabuo nitong long-term solution para sa kaginhawaan ng kani-kanilang residente sa gitna ng nagpapatuloy na aktibidad ng bulkan. Kinukonsidera rin ng probinsya ang posibleng relokasyon sa bawat pamilya na nakatira sa P D Z mula sa bulkan. Sa pamamagitan nito ay hindi na sila babalik pa sa kanilang dating tahanan at malagay sa peligro ang kanilang buhay. Sa pamamagitan ng relokasyon, Aga, ay hindi na rin kakailanganin pang lumikas ng mga residente sa tuwing may aktibidad ang bulkan at hindi na rin direktang maaapektuhan ang kanilang kabuhayan at maging ang pag-aaral ng mga kabataan. Yan muna ang ating update. Balik sa'yo, Aga.
Maraming salamat, Gladys Tuabi.